Tuturuan ko kayo kung paano palitan ng password ng Huawei. Dito sa likod ng Huawei router, makikita nyo po ang kanyang I P number. Ayan, yung I P number. Username at saka password. I P number one ninety-two point one sixty-eight point one eight point one. Yan po ang I P number. Open nyo po yung desktop nyo or personal computer. I-type nyo po yung I P number ng inyong router na nakita nyo po sa likod. one ninety-two point one sixty-eight point one eight point one. Then, click. Ngayon po, andito po tayo sa homepage ng Huawei. Dito po, ilalagay nyo po ang kanyang username at saka password. Type po natin yung username ng Huawei. Capital letter ng E, P, user. Doon po makikita to sa likod ng router. Ang password po niya, baliktarin lang po natin, user, capital E, at saka P, then login. Ito po yung kanyang homepage. Ngayon, i-click po natin yung advanced. Pagkatapos, W LAN. Yan, ganito po ang lalabas. Hanapin po natin yung W P A Pre-Share Key. Diyan po natin papalitan. Pag napalitan na po natin yung ating password, apply lang po tayo. Pagkatapos po niyan, i-click po natin itong five G Basic Network, kung saan makikita rin po natin ang W P A Pre-Share Key. Palitan din po natin yan. Kailangan magkamukha yung pinalitan mo nung una at saka ito. Tapos, i-apply nyo rin po. Ganyan. Ganun lang po ang gagawin natin sa pagpapalit ng Wi-Fi password.